Lo mga spinal cord testing na to ng aton radius. Ginisogo bakal sudan si Inday. Break Inday. Ala. Ala ta. hara na kamuda. hindi ulat lang ko Why man? hindi hulat naman ang magsisilbil na cash at kung darating naman na nag-ahaway kayo sige,

Ano hilo hilo matiag mo cellphone. Hindi ide na. Ah. Idak. Ah, tinigang na manong ano, katahan ano nilagang nilagang baboy. Sinigang naman no? ay pa na ano, mga carrots. Meron pa lang sinigang na no? <laughs> manok. Ahnde. Wala na. Ano yung may sabaw? Anong may sabaw? Ano ang may sabaw da? Ano? Ang may sabaw, ano ang may sabaw? Wala mo ka bayas? na lang nga. Sige, kopya, kopya. yun mga guys tinolang ang manok lang ang ulam doon tinolang ang manok tinolang manok ka walang tinolang baboy tang manok na tinolang baboy tinolang manok lang sabian mo madali don tinolang manok ka Papi mo? Tinulang ang manok lang Ha? Ah? Tinulang manok lang daw at ikaw? Here yeah, tanggo Very good, very good